Hey, what's up? What's new, mga migs? It's a new day og happy five strong years anniversary sa Northern Mindanao Riders Club Alliance. Og naa ta karon diri sa Ruan Beach Resort, diri sa Opol, Misamis Oriental.
Let's go!
Siyempre kay anniversary man lagi, naagi tay mga panghatag diya nga mga lima ka kilo nga bugas o mga trophies, mga accessories sa mga motor. Og syempre ang grand prize nato nga helmet nga K Y T. Oh yeah! Bugoy!
Hey, shout out, what's up?
Oh.
Happy five anniversary M M R C A. Hey, what's up?
Yo! Hey!
Shout out sa lahat ng malipayon ta karon. Mag-disco-disco ta kay mga buang na ta.
Ah! Makoy Vlog!
Shout out sa Mhego Blaggg.
Yo!
Geng geng.
Geng geng! Hey!
What up, what up? Shout out! R T C represent.
Oh, daddy!
Dalawa kayo, R T C represent.
Daddy ha? Ah, baday! O kato pong duula nasa sa mga judge nato karong gabi una og sa, sa mga sponsor nato ug walay lain natong amigo nga si Boss Dodong. Meow meow. Boss Dodong. Ato pong hinabiyon isa sa mga close nato nga club diriya sa N M R C mao ang Honda Click C D O. Og medyo mahilig ni sila ngit-ngit mga amigo ha.
What's up, Honda Click?
Busing!
Mga pusing, grabe. Grabe kasulit. La, Honda Click C D O. Ay. Hello, Honda Click C D O. Gawas nga naata sa gwapo nga venue mga migs no, naa po tay gwapa nga M C karong gabi na. Di ba balanse ang matrix mga migs no? Kung naay gwapo, naa po'y gwapa.
Gather sa inyong mga members diri sa tunga para magtapok kita sa atong prayer and opening remarks.
So mao na tong gibuhat karon, mao na nagkadugay, nakadugay, nagkaligon ang N M R C tungod sa mga gwapo o gwapa.
Alright? So palihog ko sa mga club presidents.
<laughs>
I-gather inyong members so that we can start the
Sama sa mga niagi nga mga anibersaryo mga migs no, daghan kayo ang mga nag-attend og nakadugay, nagkadaghan pa gyud og ang mga lagyo na agi hapon nagpabilin nga ligon diri ang dapita sa N M R C. Ana sila kasulid mga migs no. Bisan unsaon dili gini mabungkag ning alyansaha kay nakaugat na ni sa ilalom sa yuta, sa inyong lawas og sa bisan unsa pang pwedeng kaugatan diya.
Alright, I believe everybody's ready already. So,
Og diri pud ka mobilib mga migs no, kay sa setup pa lang sa lights mura na kag kadiskohon biskan wa pa magsugod ang sounds. Lami na makaignon nga ayaw naghunong, sounds na lang permente. Kay nagbuto-buto naman ang agi. Grabe kani pod nga oras mga migs no, ila na gipang hatagan og mga award to mga tagalagyo nga sayo kay nangabot. Labi na tong tagalagyo nga niana gyud. Sama na lang sa mga taga-puntod, taga-Makabalan o taga-syudad. Ah!
Og mao pa lang pagsugod sa programa, gipasikatan na rin tagsayaw ba. Anak ang mga talented ang membro aning alyansaha. Ops, partida, mga anak pa lang sila. Unsa na ka tong mga ginikanan na musayaw murampa. Ay, wa na humana ang salida. Samot na gid ni sila nga sunod sa mga batanon nga nisayaw kaganina. Haskang buangan nagpakiulaw na po ni silang tuluba. Tiyaw muna nagpractice impronto na. Nagpakita lang ang mga veterano gid silang mananayaw sa una. Tuara, damay-damay na gyud ni ba. Lami pakikintrada, abi nimo kursunada. Napay formation nga abi gini mo unsa ka pormaha. Pero ang intro diya grabing gahi ah. Biboy pa imo, grabe ka bibuha. Pagkahuman sa sixteen counts, pasa din sa isa. Diri na ang luya, kay wala kabalon sa sunod nga stepping ba. Sos, na panisa nga biboy pamataka na iya. Murag gyud tawag baril giligid ba. Sunod, plano manayaw ha, mag-practice ha. Dili magpaila nga tiguwang na mo ba.
Uy, murag di praktisan.
Ang giulutan sa kadaghanan mao gyud ang litson nga gibutang sa butanganan. Before ta mahutdan ato sa videohan ug ato pasalamatan ang sponsor aning litson nga si Madam ang nagpropose sa iyang uyab nga gamhanan. Og mangutana mo nganong gamhanan, padayon na og lantaw kaning video ha para mahibalan niyo nganong unsay rason nga gamhanan siya. Ang importante karon nga mga kaon og mabusog silang tanan. Murag ako'y maloy sa litson ani pagkahuman. Unta walay magpablater nga litson baboy sa barangay. Og moingon nganong gibinlan pa man ko nila ma'am. Naulaw pa mo gid sila gurot sa akong panit. Gihurot na lang unta nila apil akong bukog. Ako na, ako na.
Oh my god. Oh my god.
Inakang litson oy. Ya, ya.
Oh my god.
Mga sponsor, no? So labi na karon nga naa diri, gusto nako palakpakan nato sila. Si Boss Dodong sa atoang Castrol V S one nga og ahata tuwa na siya, no? Mao na siya si Boss Dodong magsalay kanang sa V S one kana nga side, no? Og ahata tuwa na. Ikadua is Ma'am Jane De La Torre, ato ang judge karon atong palakpakan, no? Then sa ato ang active nga videographer Kuya Darrell Kagalawan, palakpakan gyud nato si Kuya Darrell. And also sa atong sound system, boss, thank you kayo atong palakpakan atong sound system, power kayo. No? Ah, dili na ko magdaghan og istorya, kabalo naman mo balik-balik lang ko. Busog na ba tanan?
Ako wala pa. Kasi mga anggat diya.
Wala pa kay mahal kay Mhego Blaggg.
Bitaw. So, wala naman siguro ko'y masulti lain kay gi masulti naman tanan ni Pres Boyen.
Anniversary man unta.
Ako lang is nagpasalamat lang gyud ko sa tanan sa support pirmi. Mora man gyud na amo gyud. So fifth anniversary na to sa atoang Alliance. So more years to come pa gyud unta sa atong laag dala tabang inana man ta.
Tubangan. Nagpropose ang babae. Unya na. Unya na ato pabuton ang tubag ni sir. Karon ma'am, unsa imong maistorya ni sir?
Billionaire ni.
First time na itabo. Congrats sa inyong duha. Ayo. Grabe ka congrats. First time na itabo ang babae nag-propose. I love you all guys. Ilang
Ana kabibo ang atong anibersaryo sa N M R C A mga migs, no. Unta nalingaw mo sa atong video ug ato ring imbita diri si Dante Galupa, no, nga masayo-sayo maghimong Adonis. So sa paghimo ninyo, please like and share and follow sa atong page. Bye-bye, amping.